May good news ka? Anong good news?
Tatay na ulit ako.
Kaya mo na ba?
Kaya ko na po, te.
Kaya na ng puso mo?
Kaya ko na po. Kahit nasa isip ko pa rin anak ko, hindi na maaalis yun.
Siyempre si Mika, kahit nawala siya, alam ko na nasa puso mo pa din siya.
Doon magiging anak ko, doon na lang ako ibabawi. Lahat ng pagkukulang ko, doon ko na ilalaan. Hindi na ako siguro malulungkot kasi may mayroon na akong pagsisikapan. Ito pa rin po nagbabago. Napakabait niya talaga.
<laughs> Mabait. Miko, gusto ko lang na maramdaman mo na may pamilya ka. Tao po.
Eh,
Mix? Saan ka?
hindi po ako sa bahay. Ano po yan?
Oh.
Hindi.
Kumusta ka, be?
Okay naman po.
Parang ano, nagme-merienda ka.
Hmm.
Kape-kape ah. Kaya gising mo lang?
Hindi, kanina po ako gising. Naglilinis na ako sa bahay.
Mm. Wow, ang daming picture dito ah.
Hmm.
Ginawan mo pala dito ng lagayan.
Hmm.
O, kumusta? Galing ka na ba dun sa ano? Galing ka ba dun ng undas?
Oh, galing po ako doon nung undas.
O, anong balita? Anong bago?
Ito, hanap buhay pa lang, te. Saka may good news po ako, te.
May good news ka? Anong good news?
Tatay na ulit ako.
Kaya mo na ba?
Kaya ko na po, te.
Kaya na ng puso mo?
Kaya ko na po. Kahit nasa isip ko pa rin anak ko, hindi na maaalis yun.
Diba? Siyempre si Mika, kahit nawala siya, alam ko na nasa puso mo pa din siya.
Doon na lang ako babawi sa magiging anak ko. Doon na lang ako babawi. Lahat ng pagkukulang ko, doon ko na ilalaan.
Doon mo na lang ilalaan sa kanya. Pero nagulat naman ako. Ano, para akong ano, na speechless ako, Miko. Wala akong masabi kasi nakita ko yung ngiti sa ano mo eh, sa mukha mo eh.
Hmm.
Pero, anong naging reaction mo nung nalaman mo?
Hindi na ako siguro malulungkot kasi may mayroon na akong malilibangan, pagsisikapan.
Matanong ko lang, Miko, hindi ka ba nakaramdam ng takot?
Hindi naman po, kasi galing na po ako dyan. Ang kailangan ko lang po, magsikap.
Ibig sabihin, nasan siya ngayon?
Nandun po sa mama niya, te. Gawa ng babiyahe po ako mamaya eh.
Grabe, ibig sabihin, talagang ready ka na ulit. Kumbaga, buo ka na ulit. Kasi alam ko naman na bago mo yan ginawa, pinag-isipan mo naman talaga yan.
Hmm.
No? May tiwala naman ako sa desisyon mo.
Hmm.
Anong tawag mo sa baby na yan?
Blessing yan, te.
O, diba? Yan ang gusto kong marinig sa'yo. Ang lahat ng baby, ang lahat ng nangyayari ay blessing yan. At kung meron mang hindi maganda, alam ko na pagsubok lang yun.
Kahit mahirap ang pinagdaanan, tuloy lang.
Tama.
Tuloy lang tayo.
O, diba? Yan ang mga gusto kong naririnig sa'yo, kaya marami talagang humahanga sa'yo eh. Pero nagulat ako, akala ko sasabihin mo sa akin na sa una ay natakot ka.
Hindi naman po ako natakot, parang gumaan lang din pakiramdam ko. Kasi kay Mika sa pag-aalaga dahil maaga nga siya nawala.
Nawala.
Di doon na lang po ako babawi na hindi na po ako papayag na mawala ulit.
Ayan, gusto ko na alagaan mo siya, Mico, ha? At alam ko na kung noon ay nagkulang ka man, alam ko ngayon na mas magiging mabuting ama ka.
Hmm.
Alam ko naman na talagang naging mabuting ama ka sa mga anak mo, pero alam kong ngayon na mas magiging mabuting ama ka at mas nag-matured ka na, alam mo na yung mga gagawin, no?
Hmm. Yun lang po ang gagawin ko, magsikap, maghanap buhay, umuwi. Kailangan may kinita. <chuckles>
<laughs> Kailangan laging may kinita.
Oo, kailangan lagi may kinita kasi mahirap tayo 'pag walang kita.
Oh.
Hindi ka makakapundar ng mga gamit.
Ayun nga.
Kailangan magsikap.
Pero 'di ba, alam ko naman na meron o wala, nakangiti ka pa din eh.
Hmm. Meron o wala, ngiti pa rin.
At alam ko na nasa tama ang desisyon mo dahil ikaw ang nagdesisyon yan at pinag-isipan mo yan.
Hmm.
Tandaan mo lang na hanggat kaya kong bigyan ka ng tulong, nandito lang ako, magsabi ka lang.
Salamat, te.
Diba? At wala kang maririnig sa akin, hindi ko ka-questionin kung ano yung desisyon mo dahil nasa tamang edad ka na at alam kong kaya mo. Diba? At syempre, pumunta ako dito, may dala ako sa'yo dahil gusto ko na kahit papano ay may naiimbakan na grocery dyan, no? Mga sabon yan, ha?
Salamat, te. God bless din sa inyo.
<laughs> Ayan, puro grocery yan, Mico.
God bless po. Hmm.
Tingnan mo, mga favorite mo yan. Kasi alam ko lagi ka naglalaba eh.
Hmm.
Kaya puro sabon yan.
Opo.
<laughs>
Salamat talaga, te. God bless po talaga sa pagpunta po.
Ito naman yung mga grocery. Hindi na kita binilhan ng bigas kasi sabi mo sa akin may bigas ka pa naman eh.
Hmm. Meron pa naman po yan, te.
Ah, ang dami pa pala.
Sa timba.
At nga pala, Mico, kasi 'di ba nabanggit mo sa akin yung sa kuryente mo.
Hmm.
Kaya, oh, ito, ibayad mo sa kuryente tapos yung sobra, ibili mo ng ulam.
Salamat po. Salamat, te. God bless po talaga. Maraming salamat po.
<laughs> Wala yan. Alam mo naman, 'di ba? Sabi ko sa'yo, kapag may time, pupuntahan kita at syempre magsabi ka lang. Huwag kang mahiyang magsabi dahil pag kaya ko, tutulungan kita. Pero kahit na ano pa man, bilib ako sa'yo, Mico, dahil ang lakas na ng loob mo talaga na harapin lahat ng pagsubok sa buhay mo, no?
Napa.
At sana ay manatili ka pa rin mabuting tao, no? Yun lang.
Salamat po, te. Di ka pa rin po nagbabago. Napakabait niyo talaga.
<laughs> Mabait. Hindi ako mabait. Mico, gusto ko lang na maramdaman mo na may pamilya ka.